Tapilok na ano? Kailan ka higa yun?
Basketball po. Isang buwan na po mahigit eh.
Isang buwan na mahigit. Sa basketball lang. Wala kang semplang sa motor.
Wala.
Okay, sige, higa kayo.
Dito sa idol may ano, parang may lumalagatok pag ano.
Dito, sa calcaneus.
Oo, parang may banda rito halos eh.
Dito o dito sa taas? Banda rito?
Oo, tumutunog pag ginagano, masakit.
Diyan kasi sa paa natin, ayan, may joint din yan dyan. Yan, yung tinatawag na posterior talocalcaneal one. Y- yan, yan ang parting sumasakit sa'yo. Kasi meron pa yung isa. Yung Achilles tendon. Yun dito, wala, hindi, hindi kinabit. Pero sa'yo, banda sa may ano eh. Dito.
Oo.
Diyan. Ayan yan oh. Sobrang lakas ba ng pagkatapilok mo? Anong pagka...
Bale dalawang ano na kasi ako eh. Yung unang ano, parang isang linggo lang natapilok na naman ako.
Kumbaga magkasunuran lang.
Oo, pero nalaro ko agad yung una.
Kumbaga, matapilok ka.
Oo, tapos mga opo, kaya naman.
Bearable siya, nilaro mo. Tapos,
Yung pangalawa, yun, hindi hindi na.
di na. Kumbaga may warning na yon. Nakasabi natin umadjust na ng konti. Kaya mo eh.
Oo.
Ngayon, nabigyan ulit. Lumayo. Ngayon, hindi mo na kaya. Masakit na.
Sakit.
Balik natin. Okay, higa ka dyan. Namamaga pa eh. Kailan ka ba natapilok?
Yung ano, oo.
Mag-iisang buwan na tumigit. O lagpas na isang buwan?
Mga ganun naman, isang buwan pa lang po halos.
Isang buwan halos. Pag ginanito ko,
Hindi naman po.
pababa.
Yan, masakit.
Masakit. Pataas. Pakabilan, pag ganon. Ito lang talaga. Pababa lang. Peging sa paroy. Medyo manipis tong ano natin eh. Huwag mo lang lalabanan na. Hmm. Kabog na yan. Hmm. Hmm. Okay, thank you. Hayaan mo lang sumingaw ng mga ilang segundo. Sana. Kumirot, hindi. Sakto lang.
Sakto.
Kumirot, hindi. Sakto lang.
Sakto lang po.
Pagka mga regular kasi, pag mga regular na TAPILOK, sabi ko sa inyo mga two weeks, ano na yun eh, pwede na kayo maglaro eh.
Makalaro.
Ma, kahit ano ninyo, bote lang. Magsusus. Pero pag tumagal na ng two weeks at kakaiba na, may nagbago na dyan, kailangan talaga mapahatak nyo na yan. Last but not the least, mm. Wala na. Meron? Wala. Ganyan. Taas. Pababa. Kaya na.
Hmm, kaya naman ako.
Ha, kanina, pag ginanyan natin, wala eh. Oh. Sige. Pahinga mo lang, idol, mga dalawang linggo.
Dalawa.
Para sure na sure. Kasi, kababalik lang yan, baka mamaya, uy, komportable na ako ah.
Pumitik ulit 'no?
Sayang lang, magbabalik-balik ka lang.
Eh, pero parang may pumitik, eh, 'pag tumatalon ako.
Kailangan. Eh kasi nga, hindi mo pa naman talagang totally pinaayos. Tsaka pinalipas mo lang ilang araw, kumbaga, nilaro mo kagad. Kumbaga, yung warning niya nakaganon. Sabi natin, konti lang, gumanon. Siyempre, pag tumatalon tayo, takbo, talon, takbo, talon, umuusog yan. Eh ngayon, mm. Kaya kahit hindi ka matatapilok, kung may masakit na talaga ron, bibigay yun. Gets mo? Ngayon, hayaan mo muna makapag full healed. Hindi ka naman tatanda sa dalawang linggo siguro. <laughs> Makakalaro ka pa ng maayos. Okay nga?
Okey ako.
Okay na. Okay na. Thank you.